Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, ngayon pong Wonderful Wednesday. Ayan ah. Pwede kasi maging windy, pwedeng maging wonderful.
Mm. <laughs>
Ah, uh, yun, yun yun eh, 'di ba? Maging Wonderful Wednesday man 'yan o maging Wonderful Wednesday. <laughs> Yun.
Uh, wow, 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 hallelujah.
Pero kap hmm, meron ka lang Thursday eh, o, 'di ba?
<laughs> Uh, yeah.
So, gano'n mga kaibigan, kamusta po kayo? Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay, di po? At yan po ay napapakinggan nyo mula sa seven oh two D Z S. So sa ating po mga kaibigan na, halimbawa bagong, bago nyo lang po kami narinig ngayon, ito po yung programang Gabay mula po sa seven oh two.
Mm.
Okay. So, kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang inyong transistor radio, P M radio, nakukuha niyo po yung ating programa mula po sa One Corporate Center mula sa Pasig na ibinabato po naman ang ating transmitter mula po sa Bocaue. Patuloy ang panawagan natin na suportahan ang Transmitter Project. Di ba po? O, kung ngayon naman, kung kayo po ay nasa Visayas at Mindanao at nakikinig kayo gamit din po ang Transistor Radio, P M Radio, nakukuha niyo naman po ang ating programa mula po sa ating mga kaibigan dyan sa D Y V S sa Bacolod. O, di ba? At kung kayo naman po ay nakikinig, gamit po ang Facebook live stream mula po Aparri hanggang Jolo. Ayan. At magandang inyong connection, magandang reception ng programa. Sabi nga po natin mga kaibigan, mas maliwanag nga daw po. So, totoo naman. So, at sa atin pong mga kaagapay na nandiyan po sa iba't ibang bansa na nakatuon sa atin, pagpalain po kayo ng Panginoon. So sa loob po ng thirty minutes, dalangin natin, meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po, encouragement para po maging mananagumpay tayo sa ating paglalakbay sa ating pong araw na ito.
Mm.
At huwag kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company ay member ng Kapisanan ng Broadcasters ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan, diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganito, ganito pong himpilan ng radyo, D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin at marami pang mga katotohanan na dapat na ibahagi. At hindi po lamang yan, kundi salita ng Diyos galing sa Biblia na basihan at batayan ng ating pananampalataya na ito ay patuloy na sa atin ay hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Kahapon, nagkaroon tayo ng crash course, di ba? <laughs> Patungkol sa contact lenses. Mga uri nito at paano natin pangalagaan ang ating mga mata kung gumagamit tayo ng contact lenses o contact lens wearer tayo. Ngayon naman, pag-uusapan natin ang kahalagahan ng paggamit ng safety glasses. Ayan. Sabi pong ganun, wear safety glasses for even the simplest task. So, gumamit daw tayo ng safety glasses kahit dun sa ginagawa nating pinakasimple, di ba? Eh, kahit naman daw po hindi tayo tulad ng mga handyman, yun ba, na napapanood natin sa T V, at hindi tayo mahilig magpapogi o magpaganda gamit ang ating safety glasses. Huwag daw naman po nating ilalagay sa risk ang ating paningin na sa hindi paggamit ng eye protection kahit sa mga simpleng do-it-yourself o D I Y project sa ating tahanan. Gan-, kahit gaano daw po ito kaliit. Nakakakita tayo ng mga eye injuries, totoo po to ha, kahit sa amin sa clinic, na nangyari dahil sa simpleng paghahang ng picture, di ba? O kaya isang maliit na parte ng pako o yung frame ay may nabali, napunta sa mata. Meron din isa kaming pasyente, alam niyo ho, nasa, nandun siya sa garden. Tapos pagdaan niya, may tumamang sanga sa mata niya. O, di ba? O, alam niyo ba sa Amerika, sa araw-araw daw, dalawang libong Americans ay nakakaranas ng on-the-job eye injuries. Pero ninety percent dito eh sana naiwasan kung gumagamit sila ng protective eyewear. So ang paggamit ng safety eyewear sa ating mga tahanan, workshop, kung meron man, garage, yard, kaya sa pagtatanim natin o sa workplace, ay maaaring mag-protect ng mga mata mula sa injury at damage. Maaari ding ma-injure, di ba, ang ating mga mata mula sa airborne chemicals, ah, dust, di ba, at debris. Kaya napakahalaga ang proteksyon mula sa mga potential harm. So bilang dagdag kaalaman po, eh, gusto ko pong i-share yung top five reasons to wear safety glasses mula po yan sa Safe Vision. So ayon po sa article, kung ang isang worker daw po ay nagkaroon ng eye injury, ito po ay kad-, kadalasang dahil sa hindi tamang paggamit ng eye protection o dahil sa kawalan ng eye protection. Marami po sa atin ay hindi nakikita ang kahalagahan ng eye protection sa workplace. So ang mga potential hazards ay maaaring maiwasan sa pamamagitan ng pag-cover ng ating mga mata. So narito po yung mga ilang dahilan kung bakit, ah, kailangan nating magsuot ng safety glasses.
Una, protection mula sa mga foreign objects o debris, di ba? So ang safety glasses po makaka-prevent ng foreign object o debris sa pagkasira ng ating panangin. Ang mga dangerous particles o kaya chemicals ay maaaring lumulutang-lutang lang sa ating workplace. So ang construction, welding, maintenance, mining, at ibang dangerous na trabaho ay maaaring makasira ng paningin. So ang dirt, dust, pollen, kahit po yung mga splinters ng kahoy o kaya yon, maaaring maka-irritate ng mga mata at magdulot ng long-lasting damage. Ito po ang kadalasang nakikita namin sa clinic namin mismo. So pangalawa, protection mula sa mga extremely bright or unsafe lights. Totoo yan. So ang mga safety glasses maaaring magligtas ng ating mga mata mula sa mga harmful effects ng high-intensity lights. So ang mga ilaw na ito ay maaaring manggaling sa mga maraming uri na ginagamit sa pang-araw-araw na gawain tulad ng halimbawa motorsiklo, kotse, welding torches, lasers, at marami pang iba. Ang paggamit ng safety goggles ay makakatulong upang maproteksyonan mula sa mga maliliwanag na light source na maaring makasira ng ating paningin. Kadalasan po yan mismo yung macula ang naapektuhan. So another, sabi niya, protection mula sa eye illnesses. Ito, maraming computer-related jobs ay nagre-require ng pagka, um, yun na, nare-require po na laging nakatingin sa monitor ng mahabang oras. Kapag ang ilaw mula sa ating computer pumapasok at magre-reflect sa ating mga mata, ito ay maaari magdulot ng fatigue at yung iba vision loss. Yun na yung worst na mangyayari. Ang pakinak-, pin-, paka-, pinaka-common na eye illness dahil sa computers ay yung tinatawag nating computer vision syndrome na maaaring magdulot ng sakit ng mata at malabong paningin, kasama nito sakit ng ulo, di ba? So ang best way ay magsuot ng glasses na habang nakaharap sa computer ng mahabang panahon. So totoo po yan. Meron din, ito pa, ang mga protective glasses ngayon f-, ay fashion-friendly na rin. Ayan. Marami hindi gumagamit ng safety glasses dahil ang feel nila limited styling options at hindi ito maganda. Alam niyo po, so ngayon, may malawak na selection na ng styles na mapagpipilian. And also, protection mula sa chemicals at pesticides. Ito rin. Ang chemicals at pesticides ay dangerous sa ating mga mata. Maaring magdulot ito ng inflammation o yung pangam-, ito yung tinatawag nating namamaga ang mga mata, nagiging pula at lumalabo ang paningin. So, kung ikaw ay nagtatrabaho gamit ang chemicals at pesticides na regular, na regular mong kasama ito, mahalaga na gumagamit ka ng safety glasses dahil ito ay nagpapababa ng risk na magkaroon ka ng allergic reaction sa mga production o produktong nabanggit, di ba? So huwag magtiwala sa sariling sunglasses o prescription glasses lamang upang maproteksyonan ang ating mga mata mula sa panganib. Ang paggamit ng properly designed glasses ay makakatulong upang ma-prevent sa lahat ng potential hazards. Napakahalaga po ng proteksyon sa ating mga mata, physical man o spiritual. Habang binaba, habang ginagawa ko po to, naalala ko po yung lyrics ng isang magandang hymn. Sabi nga, open my eyes that I may see glimpses of truth thou hast for me. Tapos as you go along the, that word, sabi niya, silently now I wait for thee. Ready, my God, illumine me. So mga kaibigan, nasa atin pa rin pong choice kung ta- pangangalagaan po natin ang ating physical vision. But most of all, pangalagaan din po natin ang ating spiritual vision. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Twak uli yan sinasabi mo, anak. Amen. Praise the Lord. Patuloy po tayo sa ating pagbubulay-bulay sa salita ng Diyos sa palatuntunang gabay. Contact lenses, salamin upang maingatan ang mga mata. Kailangan natin ng proteksyon mula sa mga foreign object na sisira ng ating paningin. Talaga, aba, eh, pag ikaw ay wala ng paningin, eh, di, hindi ka na nga makakakita. Narito naman ang tanong, ano ang tubig? <laughs> Isa sa mga unang nilalang ng nagmamahal na Diyos, Ebanghelista Paul Mortis. Kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Ano nga ang tubig? Ano ang kahalagahan nito? Balik po tayo sa tubig. Ano po ba ang kahalagahan nito sa buhay ng mundong ibabaw? Kung wala nito, ang buhay natin ay hindi pala magtatagal. Kung wala ng tubig. Number one, nilalang ng Diyos ang tubig at ang lupa. Ngunit dahil sa masalimuot na kaganapan sa mundo, sinumpa ng Diyos ang tubig at lupa. Dahil sa napasuk- napasukan ng kasalanan, ang magandang ginawa ng Diyos, kailangan ang pagpuksa.
Revelation sixteen three, binuhos ng pangalawang anghel yung laman ng mangkok niya sa dagat. Naging parang dugo at patay na tao yung tubig sa dagat at namatay ang lahat ng buhay na naroon. Sa panahon naman ng mga Israelita, sa panahon ni Moises, mula sa pagtakas nila sa pagkaalipin sa Ehipto ng Paraon, anong, ano nga ang naging kaganapan sa pagtawid nila sa dagat na pula? Ano ang dakilang mirakulo na pinakita ng makapangyarihang Diyos sa mga Israelita at sa mga Ehipsyo? Pangalawa, hinati ng Diyos ang tubig para kay Moises. Exodus fourteen, twenty-one, twenty-two. Itinapat ni Moises ang kanyang tungkod sa ibabaw ng dagat. Magdamag na pinahihip ni Yahweh ang isang malakas na hangin mula sa silangan at nahati ang tubig. Ang mga Israelita'y bumagtas sa dagat na nilalakaran ay tuyong lupa. Sa pag-itan ng animoy dalawang pader na tubig. Wow, glory! Sa bagong tipan naman, sa panahon ng ating Panginoong Jesus, pangatlo, ginawa ni Jesus ang tubig na naging alak. Wow, wow rin ito. Juan two, one hanggang eleven, hindi na natin babasahin yon kasi medyo mahaba. At ito po ay nangyari nga po sa Cana ng Galilea. Correct. After two days, may kasalan sa Cana ng Galilea. Nandoon ang nanay ni Jesus. Invited din sa wedding sina Jesus at ang mga disciples. Nang naubos ng alak, sinabi ng nanay ni Jesus kanya, wala na silang alak. Nanay naman, hindi pa ito ngayon ang time ko. Hayaan na lamang po ninyo ako sa ginagawa ko, tugon ni Jesus. Sinabi ng nanay niya sa mga tauhan, gawin ninyo kung ano ang pinagagawa niya sa inyo. At yun na nga po yung may nangyari roon. May anim na malaking jars, puno ng tubig, at ginagamit sa ritual, sa paglilinis ng mga Hudyo. At, uh, you know, ang sabi, lagyan mo ng mga twenty thirty gallons na tubig at, uh, you know, bahala na ako. At yun nga po ang nangyari. Inutusan ni Jesus ang tauhan, gawin mo yon. Pagkatapos kumuha ka at dalhin mo doon sa, sa, you know, sa panauhing pandangal in charge ng kasalan. At bumilib Yung tao na yon, sabi niya, wow, ang sarap naman ng alak na ito. Pangkaraniwan sa ibang tao eh. Ang yung ano, yung uh, uh, binibigay ay yung uh, ano, uh, masarap na na alak sa una. Pagkatapos, para sa ganoon, paglasing na, hindi na matitik, you know, <laughs> hindi na ma, uh, ano kung ma, first class ba yun o hindi. Pero ang sabi dito, ba, eh, first class yung katapusan na ibinigay. Kaya tuwang-tuwa sila. Himalang nangyari sa Galilea, ang unang himalang ginawa ni Jesus. Pinakita niya doon na dakila siya, kaya bumilib ang mga disciples sa kanya. Amen. Pang-apat, si Jesus lumakad sa ibabaw ng tubig. Mateo fourteen twenty-five. Madaling araw na you know, sumunod si Jesus sa mga disciples. Naglakad siya sa ibabaw ng tubig. Kalima, ang tubig lumabas mula sa bato. Exodus seventeen six. Hihintayin ko kayo sa ibabaw ng malaking bato na sa Horeb. Hahampasin mo ito at bubukal ang tubig na maiinom ng tao. Gayon ang ginawa ni Moises at ito'y uh, nasaksihan ng mga leader ng Israel. Sa bilang twenty, talatang onse, pagkasabi noon, makadalawang pinalo ni Moises ang bato. Sa pamagitan ng tungkod, bumukal ang masama, masaganang tubig at nakainom ang bayan pati na ang mga kawan. Opo, mahalaga ang tubig at ang Diyos lamang ang makapagbibigay nito sapagkat ang Diyos ang tubig ng buhay na kailangan natin upang matighawan tayo sa kauhawan dahil sa kasalanan, upang sa gayon maging maayos ang ating buhay dahil si Jesus o ang Diyos ang tunay na tubig ng buhay. Di ba, anak?
Opo, Ama.
Amen.
Ayan. Naalala ko tuloy, Ate Carol, kamusta ka na? <laughs> Si Ate Carol po, nakikinig lagi sa programa natin.
Ay, God bless you.
Anyway, anyway, totoo po yun. Ako, tubig. Hindi lang sa buhay natin.
<laughs>
Bukas nga po, ma'am, nadadaanan ko yan sa, ano eh, sa tips for taking care of our eyes. Okay po, mahalaga po yung tubig, hindi lang po sa ating pang-araw-araw na buhay.
Mm.
Pagliligo, paglinis, pag-inom.
<laughs> Oo.
Ako po, pag kulang ang tubig, nagkakaroon po ako ng vertigo, nahihilo ako.
<laughs>
So, al- alam ko po yun, kailangan kong uminom lagi ng eight glasses of water. Tapos, tama po yun, cleansing din po yun sa loob ng ating katawan.
Ah, yes.
Ah, pag Pag hindi tayo umiinom ng tubig, mapapagod po yung ating mga organ sa loob.
Mm.
So dapat po dire-diretso yan. At tandaan, umiikot po ang dugo throughout, diba, circulatory system, kailangan ng tubig para mas hindi siya maging malapot, diba? Kailangan natin yon.
Mm-mm.
So, ganon mga kaibigan, napakahalaga po niyan sa ating buhay. Kaya, kahit din po sa ating spiritual na buhay, ang Panginoon ang tubig ng buhay.
Mm-mm.
So, paano natin malalaman, makikilala ang Panginoon?
Correct.
Abay, magbasa tayo ng salita niya.
Yep.
Huwag tayong masanay dun sa, <laughs> may term, mga sermonettes <laughs> o kaya mga canned goods na sermon o kaya ng ibang tao.
Yeah. Sermonet makes Christianet.
Nets. Opo, di ba? So, mas mabuti na, though I appreciate yung mga sermonettes, pero dapat na magkaroon tayo ng personal na pagpili, personal na pag-aaral ng salita ng Diyos.
Mm-mm.
Yun yung maganda kasi ang magandang excite, ang maganda dyan, kapag yung lesson na tinuro sa'yo ng Panginoon, maririnig mo sa mga mahuhusay na hinahangaan nating mga speakers, na mga writers, tapos makikita mo, ay, pareho kami, ganon.
Mm-mm. Mm-mm.
Yun yung maganda doon.
Mm-mm. Yeah. Ay, pa- parehong espiritu eh.
Eh, may pareho kami na, yun din ang tinuro sa akin ni Lord nung time na yan.
Yeah.
Ganon lang yun.
Amen. Amen.
Kaya mas mabuti na patuloy po tayong magbasa ng salita ng Diyos.
Correct.
Okay po, o, pray na po tayo.
Ay, sige.
Let us pray. Panginoon, maraming, maraming maraming pong salamat sa araw na ito. Salamat po. Tinuturuan mo kami ng kahalagahan ng water, not only in cleansing our outward, but also our inner part as well. Lalo-lalo na po sa aming health.
Yeah.
Salamat po. Eh, hindi rin lang po yun. Ganon din po yun. Kahit po sa aming spiritual life, ikaw po ang siyang tubig ng buhay na, na, na nag-a-address ng aming pangangailangan at nagbabago ng aming outward na appearance at outward look sa buhay.
Mm.
So, salamat po doon, Panginoon. Today, thank you po sa aming mga kaibigan. Ngayon po ang kanilang special day. Ang aking pong best friend forever, si Carol Llamanzares Johnson na nasa Amerika. Salamat po sa kanyang buhay. Alam ko, Lord, dumadaan siya sa mga health issues ngayon. So dalangin namin, Panginoon, you be with her, provide her needs and healing as well. Ganun din po, Panginoon, kay Maria Josefina Villegas. Salamat po sa kanyang buhay. Kay Yolanda Posadas Belen, Lani Santos, Josephine Tanggil, kay Juliet Herchenrader, salamat po sa kanyang buhay. Pagpalain mo po siya. Si Arlene Ancheta, si Belen Argulio, si Mika Elida Buhay, at ganun din, Panginoon, kay Ephraim Season, ng Grace Community Church. Panginoon, salamat po. Salamat po, Panginoon. Kahit po sa Season Family na patuloy na naglilingkod po sa balik-balik, pagpalain mo po sila. Panginoon, thank you po. Patuloy. Kahit sa buhay ni Ate Carol, nabanggit na po namin kanina, pagpalain mo po sila. Ganon din po kay Tatay, uh, Tatay Poha at kay Nanay Poha, pagpalain mo rin po sila, Panginoon. So Lord, marami po kaming mga kakilala na nakikinig sa program. Naalala ko rin po si Ate Minda, uh, Panginoon, sa De La Paz, at si Kuya Ramon, pagpalain mo rin po silang mag-asawa. Though alam ko, Lord, uh, ibang oras, pero pag napapakinggan nila, nagpo-post po sa amin at nagsasabing uh, pinagpapala sila ng program. So Lord, salamat po doon. Hindi lang naman po kami ang pinagpapala, marami ka rin pong pinagpapala sa mga lessons na itinuturo mo sa bawat isa sa amin. So Lord, dalangin namin, patuloy ka pong manguna sa bawat isa. Today, as we always pray every day, Father, we ask for your healing sa mga kaagapay namin na nasa banig ng karamdaman.
Mm.
We ask for your provision sa mga kaibigan namin, kaagapay, na nangangailangan po ng iyong provision. We ask for your comfort and mercy sa mga kaagapay namin na who lost their loved ones lately.
Mm. Yes.
Dalangin po namin sa kanila. Ganon din po, Panginoon, we ask your guidance sa mga nasa crossroads ng buhay at hindi po alam kung anong next step, maging ikaw po ang wisdom nila. So Lord, marami pong salamat. Tulad po ni Apostol Pedro, lagi po namin binabanggit, saan po kami pupunta, nasa iyo ang buhay. So Lord, maraming marami pong salamat kasi nasa iyo yung aming assurance, nasa iyo yung aming tamang direction. Salamat po.
Panginoon, marami pong salamat dahil kayo nga po ang tubig ng buhay na kailangan-kailangan ng bawat isa sa amin upang patuloy kaming mabuhay. Hindi lamang sa physical kundi sa spiritual, dahil kayo po naman talaga ang kasagutan sa aming mga pangangailangan. Kaya dakilang Diyos, salamat po. Lagi kayong sa amin ay sumasama at hindi ninyo kami iniiwanan. Glory to your name. Marami pong salamat. In Jesus' name, amen, amen, amen.
So sa atin pong pagsunod sa Panginoon, lapit po ha, huwag pong bibitaw at patuloy po tayong manangan sa Kanya. Meron lang po akong gustong i-share, lalo na po dun sa mga kaibigan natin who lost your loved ones. And meron pong grief share ang Union Church of Manila.
Mm.
Naging pagpapala po to sa amin ni Pastor Ness. Di ba po, when we lost our son, si Kuya Pau. At ito po naging blessing sa amin. Malaking blessing po ito, lalo na po sa inyo na nangangailangan po ng, uh, ng help as you go through the mourning process.
Pwede po kayong mag-email sa care coordinator at union church dot p h. Ulitin ko po yun ha, care coordinator at union church dot p h. Kasi magkakaroon na naman po sila uli ng panibagong series of this. Uh, kung me- meron po sila via Zoom at meron din po silang on-site. So kung gusto niyo pong mag-join, simula po ito ng August, August thirty yung via Zoom. Tapos po thirteen weeks po ito, once a week. So this is such a big help sa amin. So we know ganun din po sa inyo. So yun po ha, gami, please ma- mag-contact them for this. So ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba at niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At Aruel Mendoza, kasama po ang ating Gabay Barkada sa Broadcast Engineering, Radyo T V, Protect, at sa Bocaue Transmitter. Pagpalain kayo ng Panginoon. Jericho Flores po dito sa amin.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, di kayo mawawalay kailanman, pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.